Pong sumakay na babae kanina nung tumigil kayo. Nagtataka nga ako kung bakit huminto ka. Turan ng isang lalaki na pasahero.
Ang daming ano, basahan, background.
Kuya, huwag ka namang manakot. Natatakot na sabi ng isa pang babae.
<laughs> Hmm, 'di ba?
Sinabi ko sa aking mga pasahero na hindi ko sila tinatakot. Wala akong dahilan para takutin sila. Iginiit ko na kaya ako huminto kanina ay dahil may isang babae na pumara na nakatayo sa gilid ng daan at sumakay. Hindi ako madasaling tao pero sa pagkakataon na yon ay napadasal ako at humiling ako ng proteksyon sa Diyos. Natatakot ako na baka may mangyaring hindi maganda habang nagmamaneho ako kahit pa sabihin na nakalagpas na
Ang sakit, eh.
Wala nga, Mosh.
kami roon sa sinasabi ni Maris na kalsada kung saan may mga kaluluwang nagpaparamdam at nagpapakita.
Ulo ko nangangati sa'yo.
Hindi lang ako nagdasal para sa aking sarili kundi para na rin sa kaligtasan ng mga pasahero ko ng gabing yun, Papa Dudut.
Wala naman eh.
Bago ako umuwi ay tumambay muna ako sa labas ng bahay nina Maris.
Wala, pero tirik ka ng tiris.
Bumili ako ng isang stick ng sigarilyo dahil nagyoyosi ako para kumalma. Pagkatapos kong manigarilyo ay pumasok na ako sa loob ng bahay at nakita ko si Maris na nasa may sala nila at naglalaro sila ng chess ng isa niyang
Papagupitan ko na ulit panlalaki 'to.
Hindi pwede.
kapatid. Nang humalik ako kay Maris ay napasimangot siya.
Hindi pwede, bakit? Sabi mo magpapagupit ka, eh, di ako na lang.
Nagalit siya kasi alam niyang nanigarilyo ako dahil sa amoy yosi ako. Umamin ako kay Maris na hindi ko napigilan ang magsigarilyo at ikinuwento ko sa kanya ang nangyari.
Ba 'yan ma? <laughs> Hindi bagay sa'kin ma, panlalaki talaga kasi kamukha ko si tatay.
Kahit siya ay talagang kinilabutan. Salamat sa Diyos at walang masamang nangyari sa'yo.
Mm.
Turan pa ni Maris.
Hindi na.
Mm.
Kaya nga eh, butit nakapagpreno kaagad ako kasi kung hindi ay nagtuloy-tuloy ako sa pagmamaneho ay baka kung ano pang mangyari.
<chuckles> Princess Charming, walang hindi kaya. Pag side view lang ako.
Ang sabi ko pa, Ador, ano kaya kung tumigil ka na sa pagje-jeepney driver? Maghanap ka na lang ng ibang trabaho.
Ano ayun, ayun.
<laughs>
May pag-aalala ang sabi pa ni Maris.
Unggoy.
Unggoy.
Alam mo na hindi yan pwede. Hindi ito ang tamang oras para maghanap ako ng ibang trabaho.
Ay, sinain ko!
Hindi pwede na kagaya ng ganon.
Paano mo ginawa yun?
Masyado siyang nag-aalala.
Tanga, eh.
Isa pa ay buntis siya at hindi maganda na nag-aalala siya at baka makaapekto pa yon sa baby namin, Papa Dudut.
Ayun, na-post ko. Ayun.
Hmm.
Kaya nangako ako sa aking sarili na kung sakali na may kababalaghan na naman
<chuckles> Amin na, tanggalan kita
Sige.
akong maranasan ay hindi ko na sasabihin sa kanya.
ng ano, ng snow flakes.
Ang ginawa ko simula noon ay naglagay na ako ng rosaryo sa jeep.
<chuckles> Snowflake. Gan'to yun 'no?
Nakasabit yon sa likuran ng rear view mirror, Papa Dudut.
Wala na, kulot na ang person.
Hindi kasi Katoliko ang may-ari ng jeep na yon kaya walang rosaryo doon. Kapag nagba-boundary na ako ay inaalis ko na lamang.
Tunay na ako magpapalaba.
Bukod pa doon ay hindi ko na kinakalimutang magdasal bago ako bumiyahe.
Pag may trabaho ng asawa. <laughs>
Kada biyahe ko ay nagdarasal talaga ako.
Kayang-kaya mo naman yun, eh.
Naniniwala ako na sa ginagawa ko na yon ay lalayuan na ako ng mga kaluluwa at hindi nila ako magagambala pa.
Nung una, inakala ko na effective ang ginawa ko kasi halos isang buwan akong bumabiyahe pero wala nang nagpapakita at nagpaparamdam sa akin.
Ayun oh, snowflakes oh, naglalaglagan. Uy, asan na yung blue suklay sa'yo?
Kaya kapag tinatanong ako ni Maris kung may ganoon na namang pangyayari ay hindi ko na kailangan
Ayos ka.
Wala na?
pang magsinungaling sa kanya kasi wala naman talaga.
Eh, di wala.
Hanggang sa manganak na si Maris ay wala akong na-experience na kababalaghan sa tuwing dumadaan ako sa kalsadang yon, kaya naging kampante na ako na wala akong mararanasan na ganoon.
Dami mong snowflake. Do you wanna be a snowman?
Yun nga lang, dahil sa naging kampante na ako ay may mga pagkakataon na nakakalimutan ko na magdasal bago ako bumiyahe.
Umutot ka pa, ang baho. Nakabikangkang ka pa, ang baho ng utot mo. Kaya pag umutot ako, o doble yung baho ng ano.
Pero yung rosaryo ay palagi na naroon at hindi na pinapaalis sa amin ng may-ari ng jeep na minamaneho ko.
Baho eh. Kaya tapos magrereklamo pag ako umutot.
Ang balak ko talaga sana ay manatili lamang ako kina Maris hanggang sa manganak siya.
Siyempre pag nalanghap ko yung utot mo, double amoy na yon.
Pero hindi na yon nangyari at nasabi ko na doon na lamang ako maninirahan kasi okay na ang buhay namin. Maganda rin palagi ang biyahe ko simula nang maisilang ang aming first baby at kinonsider ko na siya ang nagdala ng swerte sa amin, Papa Dudut. Sa pagiging jeepney driver ay naibibigay ko ang pangangailangan ng aking mag-ina.
<laughs> Ano ma?
Bukod pa doon ay nakakatulong din ako sa pamilya ni Maris kahit na papaano.
Ano yung merienda natin? Walang turon.
Tapos ay nakapagpapadala din ako sa family ko kapag meron akong sobra.
Ayan, kain na lang ulit tayo mamaya.
Ng ano?
Kuminsan kapag wala akong biyahe ay umuwi ako sa pamilya
Wala nang ano eh.
Meron pa dun, kukuha ako.
ko kasama ang aking mag-ina para makita rin sila ng pamilya ko. Tuluyan na nilang natanggap ng mga magulang ko na meron na akong sariling pamilya, lalo na nang makita nila ang apo nila sa akin.
<laughs> Bagay na bagay yung ilong eh. <laughs>
Saka tinupad ko rin naman ang pangako.
Tingin nga. <laughs>
Walang problema kahit araw-araw mo gamitin.
Bakit ka pa gagastos ng samgyupsal sa labas kung pwede mo nang gawin sa bahay nyo?
Ano? Ayun o, bilhin yung kanyan.
Ito nga pala ang Korean non-stick grill pan na mabibili mo na lang ngayon sa murang halaga dahil dati itong 899.
Bilhin mo na yan para magsasamgyup tayo.
Ngayon, 79 pesos na lang. Alam mo ba na ang grill pan na ito ay isa sa pinakasikat na ginagamit ngayon na ihawan sa buong mundo?
Ayun o. Ayun o, anong tawag dyan ma?
Dahil pwede na ito sa electric, gas, induction, or di-uling.
Winnie the Pooh.
At pwede ka na din mag-ihaw or magprito dito ng walang mantika dahil non-stick na ito.
Ah!
Mabilis na lang din itong hugasan. Konting punas na lang matatanggal na ang dumi. Mapabahay man or malls ay ginagamit na din ito. Kaya samantalahin na ang sale. Dahil siguradong biglang magtataas na naman ito ng presyo sa lalong madaling panahon. To order, click the yellow basket. Bakit ka pa gagastos ng
Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin, alugin, alugin mo. Do what you wanna, twerk if you wanna. Kapag lahat ng nakatingin, shawty, why you so fine?
Meron nga naman talaga ano, kapag kahit magaling sumayaw, 'di marunong kumanta.
Did you got it from your mama?
Mm.
Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna.
Kasi dapat marunong ka sumayaw.
Hindi.
Sige, alugin, alugin, alugin mo.
Talaga walang talent.
<chuckles>
Do what you wanna, twerk if you wanna.
Talent ko mang-asar.
Kapag lahat ng nakatingin.
Wala ka pang ang ginagawa, kinakarma na sila. Grabe yung satisfaction. Ang sarap huminga. I love it. Wala ka pang ang ginagawa, kinakarma na.
<laughs>
Okay, ito na lang. Sky, Allen, Kojak, Halo.
Ang gagawin?
Ako napakatagal ko na si Kenzie, nakalak pa eh.
Tago-tago niya.
<laughs> Nakalimutan ko rin. Nakalimutan niya yung tapakan. Siguro ano yung mga anak mo. Nakikipagkampihan ka para yung... Ay, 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 ay.
Pati sa ref nila tinitingnan.
Alexa, turn on glass house.
<laughs>
Nagulat pa.
Ang kulit kaya na.
Ako ah.
Galing ka na dito, hindi mo nakita.
Nagaling na ako dito, pero hindi ko pinuntahan to. Teka lang, baka meron pa dito.
Baka may kasabwat ka dyan, ha? Wala, ako lang dyan.
Pero nagpunta, di ba? Nakakatawa ako dito.
Ayun, wala.
Pawis na pawis. Teka lang.